Natin kay Temu. So apat na items to mga bossing, may kasamang tablet, 179 SAR lang. So yung mga bossing, umorder nga pala tayo kay Temu, apat na items nga pala to, isang tablet, isang shades, isang tripod, tsaka isang mini microphone for vlogging. So titignan natin kung legit ba to. Nabili natin to mga bossing sa halagang ayan o, 179 SAR 0.71. So nagkakahalaga to mga bossing siguro nasa 1,000, mga nasa ganyan sa convert sa Pilipinas. So titignan natin kung legit dito yung tablet kasi 'di ba? Nakakapagtataka 'di ba? Tablet tapos apat na items, 179 SAR lang. So titignan natin mga bossing. Siyempre binuksan ko na 'yan. Pero yung mga items sa loob hindi ko pa nabubuksan. So yan mga bossing oh. Oh, legit nga. Microphone, mini microphone for vlogging. Ayan. Lavalier microphone. So yun mga bossing, legit nga. Na-try ko na to mga bossing. Gumagana siya ha. Ano pa yung laman? Yun, shades. Ayos to mga bossing kasi sobrang maaraw dito sa Saudi. Pag lumalabas kami, talagang masisilo ko sa araw kaya eto, naisipan ko umorder ng shades. Legit mga bossing, maganda siya. Yan. Ang ganda na ito mga bossing oh. Para kang ano dito, Japan style. Ayan. Tabi muna natin siya dyan. So yung mga bossing oh. Ayos. Pang-vlogging to mga bossing. Umpisa natin mag-vlog. Pag lumabas tayo sa susunod sa day off natin mga bossing, try natin to. Wala tong kasamang battery, so bibilang pa natin siya. Triple A na battery to. Bili tayo sa Bakala. Ayan mga bossing, astig na ito. May kasama siyang ilaw, yung tripod niya. So yun mga bossing, oh, legit na legit talaga. Oh. Ito yung microphone niya. Sana hindi na pala ako bumili ng microphone. May kasama na pala tong microphone, no. Kaso, ano siya, kinokonect pala siya sa cellphone ng wire. So mas maganda pa rin tong microphone, mini microphone na nabili natin kasi plug and play na lang to mga bossing. Wala nang pipindutin pa. So pero ito mga bossing, oh, legit na legit talaga, oh, ganda. May microphone mga kasama. Tsaka ito yung ilaw niya mga bossing, oh. Ganda, oh. Tripod. Ayos mga bossing. Paano ba to?
Ayun, kahit isang kamay lang, kayang-kaya. So ayan siya mga bossing. So ilalagay nga pala yan dito, ayan o. Ayan, may ganyan yan mga bossing. Astig, diba? Ayan. So pwede naman yan iangat, iganyan, iganyan. Pwede yan mga bossing. So yung mga bossing, legit ah. In fairness kay Temu, 179 SAR lang. So ito talaga pinakahinihintay natin dyan mga bossing, yung tablet. Wow. Mga bossing, tablet oh. No, check natin kung ano, kung buo yung nasa loob ha. Tingnan natin yung nasa loob na itong tablet na to kung legit ba talaga, kung buo ba talaga to. Wow. So yung mga bossing oh. You know, legit talaga mga bossing, oh, tablet PC. Wow. <laughs> Oh, mga bossing, legit na legit oh. May kasama pang ano. Oh. Pangs. Patay. Legit talaga mga <laughs> bossing. Gago, ang ganda. May kasama pa siyang ano, ano ba to? Cover case. Oh. Ano siya, pang student ba siya? Parang, ito parang MacBook siya. Oh. Tingnan nyo naman mga bossing, oh. Parang notebook siya pero pag binuksan mo, oh. Oh, mga bossing, oh. Pag binuksan mo, ano siya parang, ay pag notebook siya, pag binuksan mo, tablet pala. Astig niya mga bossing, oh. Check natin kung gumagana. So yung mga bossing, oh, legit talaga gumagana siya. Wait natin. Wait natin na ano siya. Mag-loading pa. Kung magbubukas talaga siya. So yung mga bossing, nabuksan na natin siya. Oh. Gumagana naman siya, oh. Gumagana siya. So yung mga feature na ito. Ayan. So yung mga bossing, legit talaga. Legit, oh. Kahit pang ano mo lang to sa mga anak nyo. I-order nyo mga bossing, oh. Legit. I-order nyo. Para sa mga anak natin na panglaro-laro lang, maganda to. Wala pa siyang screen protector na kasama. Meron siya ito, yung sobrang nipis, pero yung tempered glass, wala siyang kasama. Pero okay na to mga bossing, oh. Ganda. Tablet. Bagong-bago mga bossing, wala pang email account to. So yung mga bossing, Legit. So pag uwi ko ng Pinas, bigay ko to sa anak ko. So hindi naman kasi ako mahilig sa gadgets. Cellphone lang ako. So ano ko na to, pangalawang bili ko na to mga bossing ng ano, ito, gadgets. Kasi may nauna na akong biniling cellphone, Poco C75. Ito yung ginagamit kong pang video, ito yun. So may isa pa akong cellphone na Android. So ito, bigay ko na lang kasi tatlo na gadgets ko dito sa Saudi. Bigay ko na lang sa anak ko to pag uwi ko. Hindi ko na to gagamitin. Baka ano lang eh, may stock lang to. Balik ko na lang sa kahon. Pero ayan mga bossing, legit, apat na items, 179 SAR lang kay Temu. Panalo mga bossing, panalo.